Sa mga pangenot na bareta, harong sa banwaan kan Tigaon sinulo, suspek na haloy nang may dagit sa tagharong arestado. Apat irido sa banggaan nin duwang motorsiklo sa Sorsogon. Epekto kan Shearline sa Bicol, puminakol sa 41 milyones pesos segun sa Department of Agriculture. Labi sa 22 milyones pesos na fisheries projects, ipig-turnover kan BFAR sa mga parasira sa Bicol. Asin, labi sa 19,000 na kahoy, naitanom sa Bicol sa simultaneous nationwide tree planting activity kan DepEd.
Maray na hapon, Huwebes, Disyembre 7, taong 2023. Uni na an mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man an mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalles, harong sa Tigaon, Camarines Sur, tuyong sinulo, suspek, kabarangay man sana kan biktima. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
Tuyong sinulo, ini ang nagluluwas sa investigasyon kang otoridad sa pagkakasulo kan pagsadiring harong kan 43 anyos na si Jess Dacuba y Rosero, kan Barangay Karaykayon, Tigaon, Camarines Sur, alas 12 kasudmang ugto. Sa ipighiras na impormasyon kan sarong testigo sa otoridad, gamit ang posporo, sinindihan kan sospek ang nipang atop kan kusina kan biktima. Huli ta gibo ang harong sa light materials, marikas na luminakop ang kalayo.
Ano po, pag napatunayan po talaga na siya talaga ang nagsulo, napatunayan kang korte. So, ang pinakaalangkaw po talaga kaya na, ano, is reclusion perpetua. Itong habang buhay na pagkakabilanggo po.
Ang pigtutukdong sospek, kabarangay man sana kan biktima, napag-araman man na aga pa sana kan parehong aldaw, pigpapatakot na kan sospek ang biktima na sasaksakon. Tulos man na nadakop ang sospek hapon kan parehong aldaw na nagtago sa harong kaini.
So, nung mag-report siya sa pulis, nag-aanda, nagwawala itong, ano, suspect. Saka sa kanya siniluan, pero itong harong. Dahil abo man nindang laogon, ta siguro may ano man, may protocol man sinda, nagpatabang na lang samuya na isprayhan ning tubig para magluwas sa suspect.
Pigkakarkulong nasa 30 mil pesos ang danyos na winalat kan insidente. Nahampang naman sa kasong arson ang sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Apat irido sa salpukan nin duwang motorsiklo sa Sorsogon. Detalye sa report ni May Arango.
Lugadan an apat na persona sa pagkakadiskwido kan duwang motorsiklo sa Barangay Gimagaan, Donsol, Sorsogon, pasado alas 10:30 nin aga kasuodma. Sa impormasyon, marikas ang padalagan kan saro sa imbweltong motorsiklo na pasiring kuta sa Barangay San Rafael. Huli ta pakurbada an dalan, dai kaini naantisiparan an kasabat na motorsiklo na pasiring sa banwaan kan Donsol na nauli sa saindang pagkakadiskwido.
Wala, wala po, ma'am. Yung sa lalaki, yung iba, wala pang lisensya. Yung babae po, ano, hinimatay yung babae. Tapos yung tatlong lalaki, conscious naman sila.
Haros dai na mapakinabangan pa an duwang imbweltong motorsiklo sa kusog kan banggaan. Bako man accident-prone area an lugar. Alagad sigon sa otoridad, mas maray man giraray ang pagiging rigmat.
Sabi ko lang po dyan, ma'am, mag-ingat lang lagi. Yan lang po ang ano ko sa. Unahin nila ang safety first.
Mientras tanto, kasubagong aga, sarong pampasaherong bus an suminalpok sa likodan na porsyon kan sarong truck sa La Opinion, Nabua, Camarines Sur. Base sa inisyal na imbestigasyon, pasiring sa siyudad nin Legazpi an duwang imbweltong behikulo. Sa mga litratong ini, mahihiling an mga pasang salming kan bus, magin an ikinaag na tulay ngani may maagihan paluwas sa bus an mga pasahero. Sa ngunyan, padagos pa an ginigibong imbestigasyon kan PNP sa insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Epekto kan shearline sa sektor nin agrikultura sa Bicol, puminakol na sa labi 40 milyones pesos segun sa Department of Agriculture. Detalye sa report ni May Arango.
Dara kan namatian na mga pag-uuran sa rehiyon na epekto kan shearline, nakapagtala an Department of Agriculture o DA Bicol nin 41,248,923 pesos na danyo sa sektor nin agrikultura, poon kan Nobyembre 14 hasta Nobyembre 26 ngunyan na taon. 1,219 paraoma sa bilog na rehiyon an naapektaran kaini. Sa probinsya nin Albay, Sorsogon asin Masbate, pinakanadanyaran kan shearline an mga pananom na paroy. Sa Camarines Sur, pinakanadanyaran an high-value crops. Mantang sa Catanduanes, pinakanaapektaran an irrigation facilities. Sigon kay Lovella Garin, tagapagtaram kan Department of Agriculture Bicol, ngani padikit-dikit na makabawi an mga paraoma, may mga ipigtao na sindang pisog nin paroy, mais asin sa mga gulay.
And tinulungan din natin na makapag-apply for insurance indemnification through the municipal agriculturist office itong mga affected ng bagyo ng mga farmers. Ay, affected ng mga shear line and low pressure area ng mga farmers. Hintay po natin yan, once nag-start na yung sama ng panahon, meron yung mga municipal agriculture officer po, nagre-report sila, ano, katulong yung mga technician nila. Nagkakalap sila sa mga munisipyo nila ng mga Farmers na na-damage yung mga farm or fisheries, naggagawa sila ng report, municipal report, and then pinapadala sa province, and then yung province nagpapadala sa amin.
Dugang pa niya, naisumite naman ninda an final damage report sa central office, kaya posibleng madugangan pa an mga asistensyang itatao sa mga apektadong parauma.
I-submit na po natin itong final damage report na ito sa central office, and we are waiting for the rehabilitation assistance from the central office. And once na dumating naman po yan ay kagad naman po ibinababa sa mga affected municipalities na per report collected by the DA Regional Office.
Pagirumdom sana kan departamento, orog na sa mga paraumang matanom pa sana ngunyan na bulan, na sigurado na saro o tulong aldaw antes magtanom. Dapat makapagparehistro muna sa Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC para sa insurance coverage. Mientras tanto, 6,160,967 pesos ang naging epekto kan shear line sa pagsisira. 261 parasira hale sa Albay, Masbate, Camarines Sur, Catanduanes asin Sorsogon ang labi kaining naapektaran. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Labi 20 milyones pesos na fisheries projects para sa mga parasira sa Bicol, ipig-turnover kan BFAR. Asin labi sa 19,000 na kahoy naitanom sa pigkondusir na simultaneous nationwide tree planting activity kan DepEd sa Bicol. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto?
Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na, dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukosog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Labi 20 milyones na fisheries projects ipig-turnover na kan BFAR Bicol sa piling parasira sa rehiyon kan nakaaging bulan. Detalye sa report ni Jennifer Pulinara.
Personal na binisita ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources National Director Attorney Demosthenes Escoto an tolong probinsya sa Bicol kan nagtalikod na Nobyembre 28 hasta 29. Kasabay kan saiyang pagbisita an pananao man nin maniba-ibang asistensya. Inot na binisita ni Director Escoto an probinsya kan Catanduanes, kun sain pinangenotan niya an groundbreaking ceremony kan Village Level Mangrove Crab Hatcheries and Sanctuary sa Barangay Agoho, San Andres, na may 6 million approved budget. Obheto kan proyekto na mas mapabaskog an produksyon kan mangrove crab sa nasambit na probinsya, na syertong matao man nin trabaho sa mga Catandunganon. Presente sa seremonya sinda Governor Joseph Cua, Municipal Mayor Leo Mendoza asin BFAR Bicol Director Ariel Pio Quinto.
Yes po. And aside from the groundbreaking po sa Catanduanes, na-cover man po, syempre, pag yaon ang satuyang, ano, kumbaga, principals, ginagrab ta na din ang opportunity para makapag-ano ning iba pang proyekto. So, aside from the groundbreaking in Catanduanes, igwa din po kita ning groundbreaking na isinagibo sa Camarines Sur man po. So, itong duwang aldaw na pag-stay niya po, tulong projects ang, tulong probinsya ang dinumanan niya na kung saan pinasinayaan itong mga iba-ibang proyekto po. So,
Pinangenotan man kan direktor an awarding kan 62-footer FRP Tuna Handline Fishing Boat para sa Sangay Tuna Fisheries Association sa Sangay, Camarines Sur, na nagkakantidad 6.5 milyones pesos.
Nagkaigwa man nin groundbreaking ceremony para sa ikukonstruir na fry holding facility sa multi-species hatchery sa Barangay Patitinan. 2,389,620 pesos naman ang pig-alokar na budget para digdi na obhetong mapabaskog ang fish production sa rehiyon. Susog naman sa direktiba ni Presidente Bongbong Marcos.
Dagos-dagos po ang pagtabang sa satuyang mga parasira. Yaon po ang samuyang regional office and igwa din po kami ning provincial offices sa anom na probinsya, ano? So, kung may mga concerns po sinda, pwede po magdulok sa pinakaharaning provincial fisheries office.
Mientras tanto sa Tiwi Albay, nakaresibi man ang mga parasira sa banwaan nin 10 units nin 30-footer FRP boats na may kasabay pang accessories na nagkakantidad 813,245 pesos point 90 centavos. Apwera kaini, may pigtao man na 62-footer FRP tuna handline fishing boat ang BFAR para sa Tiwi Tuna Fisheries Association na nagkakantidad 6.5 million pesos. Presente man sa pagtiripon si Tiwi Mayor Jaime Villanueva. Asigurasyon kan BFAR, padagos sindang matabang asin matao nin asistensya sa mga parasira sa bilog na rehiyon. Alagad laom na lugod atamanon man kan mga benepisyaryo an saindang mga pigtataong asistensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
400 na piling obrero sa siyudad nin Legazpi nakaresibi nin amay na pamasko gikan sa sarong dakulang mall sa siyudad nin Legazpi. May istorya si Nomer Corporal.
Pigpapasalamat kang 70 anyos na si Lola Rosalinda kan San Roque, Legazpi City an pagkakapili kang saindang grupo na maging benepisyaryo kang gift-giving activity kang Naval Forces Southern Luzon Philippine Navy asin SM City Legazpi na pigkondusir kasudma sa laog kang NAVFORSOL sa Barangay Rawis, Legazpi City. Sabi niya, dakulang katipidan ang naresibi niyang Noche Buena package. Dai niya kaya syerto kung may pagarampangan lamang sinda sa lamesa ngunyan na Pasko. Orog pa ta dai nakakalawod ang saiyang mga aki, huli kang makukusog pang ukol asin mga pag-uuran.
Papasalamat kami ta maski bagano, tawan kami. Lalo na ngunyan na nugad dai nakalawod, maukulon. Kaya nugad nagpwersa ngani ang saro ko, nairak man ngani ako.
Nakaresibi man nin Noche Buena package ang mga parasira sa Barangay Rawis asin Barangay Arimbay.
Napasalamat mi man giraray digdi sa NAVFORSOL, sa gabos man na mga samuya, sa tabang man kan sakuyang mga miyembro, lalo na ang Fisher Folks, Fisher Folks Organization kan Arimbay. Ta pag may dit kami problema, ma-coordinate lang ako digdi sa NAVFORSOL, sa Navy, matik na titabangan tulos ninda kami.
Total na 100 na parasira ang natawan ning Noche Buena package. Sigun sa NAVFORSOL, ang aktibidad, iyo man ang saindang paagi ning pasasalamat sa mga parasira sa mga nasambit na lugar na nakakatuwang ninda bako sana sa pagproteher kan kadagatan, kundi pirmi man ang mga ini nagpapartisipar sa pigkukondusir nindang mga proyekto, siring kan Project Anchor.
Ito po, as actually itong activity is also part of Project Anchor. Meron po tayong artificial reef na nilagay dito sa Albay Gulf, kung saan ito po ang tinitirhan nating mga isda para dumami sila, para din ito sa ating karagatan at para na din sa ating mangingisda.
Sa layon po namin na yon, kayo po ang unang-unang mga katulong namin. Kayo po ang sana magbantay. Kami naman po ang maglagay ng mga artificial reef doon, dadalaw-dalawin namin. Kayo po sana ang katuwang namin doon.
Sigun sa mall manager na si Cindy Lilia, taon-taon ninda ining pigigibo, kung sain ang pinakapigtatawan ninda ning prioridad, iyo ang mga obrerong saradit man sanang nadidilhensya, arog kang mga parasira.
Spirit of Christmas is all about giving. So, gusto rin natin makapagbigay ng sa simpleng pamamaraan ng kasayahan po sa ating kapwa. Especially, it's a reminder that Christmas season is a time to give, to share your blessings, to also to put smile on the faces of our people.
Mientras tanto, apwera sa mga parasira, hapon kan parehong aldaw, personal man na pigawgaw kang mall ang Noche Buena package na ipighanda ninda sa 300 na padyak drivers, barangay tanod, BHW, asin street sweepers sa Legazpi City. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Labi 19,000 na kahoy na itanom sa pigkondusir na nationwide simultaneous tree planting activity kan DepEd kasudma sa Bicol. Detalye sa istorya ni Regine Bue.
Aktibong nagpartisipar kasuodma sa Simultaneous Nationwide Tree Planting Project kan Department of Education ang grade 6 student na si Sia J. kan Bascaran Elementary School sa Barangay Bascaran, Daraga, Albay. Sabi niya, dai niya pwedeng palagpason ang aktibidad huli ta bako sana siya an pwede ser na makinabang kan mga itinanom nindang seedlings, kundi maging ang mga maabot pang henerasyon.
Nagsasagawa po tayo ng tree planting para ma-minimize po ang climate change na nangyayari ngayon sa ating mundo.
Bilang nature lover, ugma man ang pamayo kan eskwelahan na may siring na proyekto ang DepEd.
So as much as possible, i-appreciate natin ang lahat ng bagay na nandito sa ating natural resources po. Ano? Then, I encourage the children and the youths to plant more trees po.
May tema an aktibidad na 236,000 Trees, a Christmas Gift for the Children. Nangenot sa nasambit na aktibidad si DepEd Regional Director Gilbert Sadsad. Sigon kay Director Sadsad, 4,071 public school sa rehiyon ang nagpartisipar sa nasambit na proyekto. Sa lindong kan DepEd Memorandum Number 69 Series of 2023, 236,000 na seedlings ang sabay-sabay na itinanom sa bilog na nasyon kan total na 47,678 eskwelahan kan DepEd. Sa Bicol, target na makapagtanom nin 20,355 seedlings. Obheto kaini na maipromotir ang pagpreserba sa rekursos naturales kan rehiyon asin matukdoan ang mga estudyante na tawan nin importansya ang rekursos naturales.
While there is still time, my dear children, kung dai na kaya kang mga gurang mag-protect kan satuyang environment, ano daw kitang mga aki, puunan ta? Because few years from now, kaming mga may edad na will leave this wonderful earth. You, as young people of this earth, you still have plenty of years to live. So, gibohon ta ang gabos na tunay na mahalon ang kinaban. Tunay na i-embrace ang satuyang environment sa paagi kan paggibo ning mga paraan kung paano maproteksyonan ining satuyang kinamumugtakan.
Total na 19,260 seedlings ang pigdonar naman kan Department of Environment and Natural Resources Bicol, kompuesto ini nin pili, sampalok, kamagong, lipote asin bignay seedlings. 30 seedlings naman ang naitanom sa laog kan nasambit na eskwelahan.
Kami sa DENR bilang nanginginot na ahensya ng gobyerno na nangangalaga sa ating kapalibutan ay nananawagan sa gabos na mga komunidad, citizens, na hindi lang ho ang pagtatanim ng punong kahoy ang pangangalaga natin sa ating kapalibutan, pero sa ating mga sarili, huwag ho natin dumihan ang ating paligid. Sa ating mga sarili, sa loob ng bahay natin, dapat ho mag-segregate tayo ng ating mga basura. Iwasan ho natin gumamit ng mga plastic kasi itong mga to po ay hindi ho natutunaw ito.
Mientras tanto, apwera sa tree planting activity, sabay man na pinirmahan kan DepEd asin DENR ang sarong Memorandum of Agreement na mas mapakosog pa kan saindang ibanan asin pagtatabangan. Para sa Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Asin yan an katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. 18 aldaw na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!